Ang akto na po na yan, lahat po ng pinapaparkingan nila dyan, lupa po ni Sir Deo yan. Lahat po, pinagkakakitaan nila yan. Ako nga po pala si Albert Jason Alberio. Kaninang alas 11 ng tanghali, then nakaposte kami doon sa area. Kasi po yan, nakabakod po yan. May barbed wire po yan, meron po yan barbed wire. Ngayon po, nagulat na lang kami. Pagputok ng alas 11 mismo talaga, maraming tricycle ang dumating. Siguro ko, ang tricycle siguro na dumating siguro nasa mga walo, puro puno ng tao. Tapos mga kuliglig, mga anim siguro, puno rin ng tao. Yung pagbaba na pagbaba nila, ito si Jake, yung umaangkin ng lupa dyan, na may ano raw sila ng ICTSI, may pinakikita silang papel, na sila daw yung authority dyan ng ICTSI. Ngayon, wala na kami nagawa, kay diretso may mga dala na po sila mga bolt cutter. May bolt cutter na sila, dala na nila. Pinagbo-bolt cutter na kagad nila. Ngayon, ang ginawa ko, humarang ako. Sabi ko, "Ano yan?" Eh, ang dami po talaga. Hindi ko mapigilan. Ngayon, naghilaan kami ng barbed wire. Yun, nasugatan ako. Ngayon po, nagpa-medical nga ako eh. Kasi ang dami ko pong tama. Ayan. Ayan, ayan, oh. Mga tama ko po yan. Marami akong tama.
Pero,
Habang nag-ano po kami, lumapit po sa akin itong grupo to ni Jake na kapatid niya, yung anak niya, mga tauhan niya na inaano na ako, sinusuntok na ako. Ngayon, ilag na ako ng ilag. Sabi ko, "Wag niyong anuhin yan. Dalhin niyo kako sa tamang proseso. Kako kami, kako may papel. Kung talagang desidido kayo, mag-ano kayo sa korte. Huwag yung ganito." Hindi kuno, hindi. Tanggalin ang bakod. Ngayon, diretso may pumasok na truck. Nakahanda na yung truck nila. Gumanon sa area. Ngayon, para hindi po makapasok yung truck, humarang po ako sa harap ng truck. Ngayon, ang sabi doon ni Jake Lamoro, "Iabante mo, iabante mo, iabante mo," hanggang pong napunta na lang kami. Buti na lang nga po, muntik na nga po ako matumba, muntik na ako mailalim eh. Kaya po talaga kami nagawa. Yun, nagkaano, tapos yung mga pulis po, ang ginagawa naman ng mga pulis, naka-standby lang. Naka-standby lang. Ngayon, sila yung naggagawa ng gulo, yung grupo ni Jake, kami yung inaano nila, "Huwag kayong makialam." Sabi ko, "Sir, anong huwag makialam?" Ngayon, inaano ako. Pero wag naman sanang ganyan, kako. Pag-usapan kako natin ito, wala. Wala, hindi po na gano'n yung pulis eh. Hindi nakialam, hindi nakakuha, hinayaan lang nila na harasin kami, na yung mga tent namin pinagsisira.
Pinagtatapon, yung bagong, dapat kasi kakain na po yung mga tao ko na yun. May laman pa pong kanin yun. Kasasaing lang. Pinanghagis po sa kalsada lahat, lahat, pinanghagis. Mga upuan.
Ano ba yun? Ano ba yung
Hindi po. Ang nangangasiwa po dyan talaga, akto.
akto?
Akto. Sila po yung nagpapaano dyan, nagpapaparking. Lahat po dyan, sila lang, nagpapaopisina sila dyan. Sa lupa ni Sir Deo. Sila. Ngayon, pag hinanapan namin sila ng papel, ang inaano nila is nilagay sila ng ICTSI. ICTSI. Ngayon po, yung nakausap namin si Sir Deo, sabi niya, ipaglaban niyo yan, ano niyo yan, na hindi sila po pwede dyan. Kaya po, ginagawa po namin yung sinasabi ni Sir Deo. Kagahapon po, tinatanggal na rin po nila Jake yung bakod. Hindi nila natanggal kasi po, nandito po si Leia, yung tiyahin ko, asawa po ng tatay ko, nandito. Kaya hindi nila nagawa, tsaka binalik namin yung bakod. Ngayon, siguro kung tiniming nila na wala rito yung si Leia, inulitan nila uli. Ngayon, ang mahirap lang dyan siya, nakakapangano lang siya rin, na dapat ang mga pulis, di ba, pumapagit, nakikita na nila sir, may kumusyon na na nangyayari. Posibilidad nun sir, magkaroon talaga ng disgrasyahan yun eh. Wala sir eh, wala silang ginagawa eh. Nakatingin lang sila, di ba? Nakatingin lang sila. Anong ibig sabihin nun, di ba? Bias talaga. Marami po kami video po na nananahimik lang sila. Wala silang ginagawa habang nagkakagulo kami ron. Habang naghahatakan kami ng barbed wire, nang tinatapon nila yung mga kuwan, nakikipag-anuhan kami sir. Wala silang ginagawa. Wala silang ginagawa. Niwala. Kahit nga barangay namin, inaano na rin yung barangay eh, yung chairman namin, nakikitagapamagitan. Wala akong kinakampihan sa inyo ha, both side. Yung sa akin lang dito, yung legality lang, para safe siya. Tama naman po, di ba? May papel kayo, pinakita namin yung papel namin. Kayo, may papel kayo, wala silang papel. Ang pinakikita lang nila yung citizen, ay hindi po yan. Di ba? Yung legality yung hinahanap natin dito.
Hindi man namagitan yung barangay para awatin muna, pag-usapan.
Hindi, namagitan po sila, kaso nga binabaliwala nga po kasi ang sabi po yan nila, barangay lang yan, wala yan. Sabi yan nila Jake, nila Leia, yung mag-asawa na yan. Pati akto, wala yan, barangay lang yan. Kaya nga po yung chairman namin, kawawa nga kagahapon eh. Kagahapon pa po dapat yan. Ginigisa ni Colonel Roy. Na bakit hindi ka nag-ano? Eh hindi sir. Hindi, inaano ko yan sila, gumigitna lang ako. Siyempre yung sa akin sir, legality, papel. Ngayon, kagahapon, yung nagagulo kagahapon, ipapaverify sa City Hall daw, sa LRA, Register of Deeds, Engineering, kung legit yung papel namin. Binigyan namin ng kopya. May kasama na representative ng ACTO, Trucking Association, kasama rin to si Leia, yung umaangkin dyan sa likod, sila yan eh, magkakaisa sila eh. Kasama po yung dalawang, si Colonel Roy, at saka yung isang police din, tas barangay. Pagdating po doon, nakita po nila, legit yung papel ni sir.
Meron pong record.
Pero natuloy pa rin ang
Oh. Pero pagdating po ngayon, ang ginawa nila, yan na. Yan, sinira nila. Nagkaanuhan na nga kami. Kaya nga po ako, nagpa-medical lang ako. Kasi dumidepende pa rin po kami kay Sir Deo kung anong tulong po yung maibibigay niya sa amin tulong. Kasi alam niyo naman po dito sa amin eh, yung mga ano na yan po, puro talaga mapipera. Sa pera lang po, medyo alanganin din kami. Kaya dumidepende pa rin po kami kay Sir Deo kung anong tulong po yung maibibigay niya sa amin. Pero sa ngayon po, nag-iipon din po ako ng tao. Kasi po babawiin ko uli. Bahala na lang po sila, bahala na lang po uli magkagulo. Talagang ipapalabas ko po lahat ngayon ng truck dyan. Ngayon po, eh, nag-iipon lang po ako ng tao. Patawag na po ako ng mga tao ko. Ngayon, babawiin namin yan. Bahala na lang. Ang pulis, hindi naman nakikialam eh. Di ba? Ang hirap lang nga nito, boss, eh, parang kami lang ang hinahanapan nila ng butas. Yung kabilang partido, hindi. Eh, medyo nag-aalang din kami, pero bahala na kung ano mangyayari mamaya. Po yan, nakadetalye. Kompleto po kami. Ngayon, nagpa-blotter din ako sa barangay. Yung pagkatapos ng gulo dito, pa-blotter ako. Kami po, dumadaan po kami sa tamang proseso. Sila, hindi sila dumadaan sa tamang proseso. Ang ginagamit nila, pwersa, pera.
Anong mensahe mo sa mga pulis?
Oh, sana sir, wag naman maging bias. Di ba? Nakita nyo na kaganina sir na nagkagulo na eh. Nagkaanuhan na. Wala lang kayo. Tapos sasabihin nyo, walang gulo na nangyayari. Di ba? Sir, malinaw na hinaharas kami. Di ba? Tinatanggal ang bakod. Hinaharas kami, nandoon ako, ang dami nila. Di ba? Dapat maging fair sila. Maging fair. Huwag naman yung ano, porket may pera, doon sila. Di ba? Yun lang ano ko sa kanila, mensahe ko sa kanila, maging fair sila. Di ba? Ang trabaho nila, protect and to serve the people. Hindi yung may pera lang ang inaano nila. Kakapanghinayang, nakakaano, kakaiyak lang. Yun lang, sir.